From this to this.
Mag-grout na tayo natin. At ito yung mga unang araw na ginawa namin siya. So binakbak na namin, hindi na namin na-videohan.
Hmm?
Tinanggal namin yung mga tiles at inidoro. At ito pala yung ceramic tiles na nilatag natin. Mariwasa, thirty by thirty po yung sukat niya. Para sa pang C R, kaya medyo magaspang siya. Pag mga ceramic tiles, kailangan po talaga siyang ibabad sa tubig para yan mag-absorb na siya ng mga tubig. Yan kita naman. Ang pagbabad ay six to twelve hours. Yan, medyo matagal siya. Kaya dapat habang maaga pa ay nagbababad na po tayo ng mga tiles.
P V C grout. Tile grout.
Mm.
Paano mo nahaluin?
Ay, lalagyan mo ng tubig.
One, two, three, four, six.
Pero kailangan babad muna natin siya ng fifteen minutes para maganda yung pagkakahalo natin. Para walang buo-buo. Tara, maglinis muna tayo. Ayan po, yung mga bikat-bikat, nililinis natin yan, yung space para paglagyan ng grout. At kung mapapansin nyo, gumamit tayo dyan ng uh, ayan o, pako para matanggal yung mga tumitigas na semento. At ayan, kung mapapansin nyo, bakit hindi tayo naglatag dyan at nandyan na tayo kasi po yung unang video natin nandun yung nakapaglatag tayo ng tiles. At kung mapapansin nyo, yung mga siruho-siruho natin. <laughs> Siruho. Perfect naman kahit paano. Hindi naman mapapansin, di ba? Ang ganda na pagkakadali.
Okay guys, this time, we're gonna finish our work. What is the last step you need to do?
At ang last step natin, syempre, mag-grout na po tayo.
Down. Kasi haluin na natin yung grout.
Yan ang paghalo ng grout ay tubig lang naman nilalagay dyan. Ayan. Halo-haluin lang hanggang sa makuha natin yung pinakagusto nating lapot. Ayan, o. Ayan. Tapos, ang gamit natin ay tsinelas. <laughs> Dahil wala tayong gamit, D I Y lang muna. Ay. Oo, professional ah. Malapit na matapos. Proud na si sister.
Wow! Pwede nang matulog dun ah.
Ayan, nakagrout na tayo. Ayan na siya. So, parting dulo. Yung ilalim ng inodoro, orderan natin sa TikTok yung panghulma niya para maganda yung pagkakagawa po natin. Yung tsura niya sa loob natin.